Ito, bagi na, ito na pala. Gumagabo. Ito yung ano nyo. Nagbunot ng punla. Kung tatawagin dito sa Kailocanuhan ay nagsikka kung tawagin. Bubunot ti bunubon. Sikka kung tawagin ang tawag dyan sa mga Ilocano. Teka, dito muna tayo sa may. Uwi na, punta muna tayo doon sa ano. Ay, ito. Tingnan natin to. Ano to? Yun yun eh. Yun oh. Ito oh. Ito na siya eh, namukadkad na. Oh. Diba? Hindi mo sa maliit hanggang sa malaki. Dahan-dahan lang. Tingnan mo, ang ganda nito. So, yan ang pag-finishing, mga bay. Taniman na bukas. Finishing na. Sa Kabisayan, hindi ganyan yung kuliglig. Iba yung kuliglig nila. Dito sa norte, ganyan yung kuliglig.
Yan. Dito na naman tayo sa kabilang ano, pilapil. Ayun, eh, na ano na, ilang, ito lang malalaki, dalawa. Saka yung isang maliit dun sa taas, ang hindi pa natapos ng pag-planing. Ayun, yung tinatawag na planing. Dalawang beses kasi mga kuliglig kasi, bali tatlong beses pala. Una, traktor. Tapos hand tractor, yung ano, kuliglig kung tawagin. Siyempre, anuhin yung lupa. Eh, tawag yan, yung hahamirin yung lupa para mapipino. Lastly, after 3 days, ayan, gano'n na, planing na, plain. Ayan, plain na. Para ready for planting tomorrow. Tatanim na tayo tomorrow. Eh, kaso lang, nakakalungkot lang, hindi natin matataniman yung dulo gawa ng walang tubig, walang ulan pa. June ngayon, pero tingnan mo yung ano, langit, oh. Dito naman tayo sa kabilang bahaging dulo. Ito sa amin. Pupunta tayo dito sa bandang taniman ng ibang ating magsasaka din eh. Kaya punta natin, eh, ano, hindi siya nakapag-araro gawa ng walang tubig nga. Dapat sabay sana ngayon ng petsa 20 ang taniman. Ang tinatawagan dito ay raip. Eh, ngayon eh, wala, walang tubig. Nauna kami, siyempre. Kami ang nakauna. Kaya, malambot. Malambot ang tungko, ano. Oh. Pambihira, ang lambot. Daming hindi, dati, sabay-sabay ka dito, sabay-sabay kami nagtatanim. Ay, wala eh. Wala, hindi pagsabay-sabay. Isa-isa. Ang bayaw, mabuti yung bayaw ko eh. Binigay muna sa amin yung tubig. Yung ano, lagyan, yung pumping para naman makapagtanim kami bukas. Kung hindi, wala talaga. Iba ang ano dito. Wala kasi tayong ano, irrigation system din sa sulok kasi ito eh. Yan oh. Pero sa banda roon din doon, marami din doon, sulok din. Napakalawak doon, mga taniman ng palay. May mga sapa-sapa naman kasi rito, kaso lang hindi mababastahan pag ano, lalo kung magsabay-sabay magtanim. Nakaw. Talagang <laughs> krudo, walang problema. Bili ka lang, ayos na. Ano, are? Mapukra yung ano. Daw yung mapukra yung ano ba, yung pino, yung lupa.
Dito tayo sa kasalukuyan, nandito tayo sa tabi ngayon ng sapa. Hindi naman ilog ire kasi ano, sapa rin ito, maraming tubig oh. Pwede naman palang magbaba. Baba muna tayo. May kahoy palang malaki dito. Ano to? Pwedeng pa nga makagawa ka ng isang bahay din eh. Malaki. Ayun oh. May nakaimbak na tubig dito. Pwedeng pag salpakan ng ano, ng portable na pump, ano ba, pump water, pang pump ng tubig. Ayan. Diretso muna tayo rito sa banda rito. Tingnan natin itong dulo dito sa dulo. Ayan, dito sa banda rito. Ano, malambot yung ano, lupa, oh. Kaso wala nga lang tubig. So, hindi masyadong nagkakadamo gawa ng mainit, humid. Mainit pag tuwing bandang alas 10 na, nako, sobra init. Bari, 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 bari. Bari, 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 bari. Bari, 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 bari. Bari, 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 bari. Kailangan tayong magtabi-tabi gawa ng minsan kasi hindi natin alam ang ano. Umayos naman tubig din, oh. Oh. Dito sa banda ron yun, nakaimbak ng ano. Bare, bare, bare. Tingnan mo, parang balitete. Ano to, bugnay kung tawagin mo yung bunga, oh. Dami, oh. Daming bunga, oh. Oh. Small berries ng ano. Kung tawagin dito sa Kailocanuhan ay bugnay. Pare, dami, dami bunga. Wala namang kukuha dito. Kasi wala namang maasim kasi yan pag ano. Tignan mo yung ano. Bari, bari, bari. Picture lang po. Daming tubig, oh. Pwedeng umangan ng water pump na portable. Natama din. Yung sa kabila, nakapagtanim na. Yung si Kapitan, Kapitan Del Bayo dito sa amin. Lawak ng taniman ng tao na yun. Hindi naman sa kanya lahat yan, mga, yun, dami, oh. Hindi naman sa kanya lahat yung taniman. Siyempre sa nanay niya, iba nagpapatanim, iba kasi ayaw nang magtanim. Papatanim na lang sa iba. Ay, nag-i-spray doon. Ng ano. Tignan mo natin sa ano, yung mga kahoy na to. 2 years ago, nandito ako, eh, binibidyo ko to. Ito. Kinukunan ko itong kahoy na to. Tignan mo yung kahoy naman, malaki na. Oh, pati yung melina, yan oh. Malaki na sila. Dali lang lumaki yung kahoy ba?
Daming bunga ano, bugnay. Ito yung tinatawag na melina nga kahoy. Parang melina, pero hindi naman pala melina. Yung parang palakata ba kung tawagin, nga, malambot na kahoy. Pwedeng, itong mga kahoy ito pwedeng gawing papel. Gawa ng malambot naman sila, parang palakata. Yung palakata kasi may angking ano yun eh, puti yung laman nun eh, yung kahoy niya eh. Eh, pagka dinurog, kasi dinudurog naman ngayon kasi mga bago magawing kahoy yan eh. Yan, ang ganda na yung mga bulaklak oh. Yan. Ito mo yan. Nandito na tayo sa ibang bahagi, sa bahaging taniman ng palay. Pero hindi na sa amin to ha. Sa bayaw ko yan, yung may nakapagtanim na. Yung nag-green-green na. Yung sa amin, yung pa'y kinulublig pa, bukas pa yung taniman. Ito, hindi nakapagsabay ito. Gawa ng, yun nga, yung sinasabi ko sa una, walang tubig. Wawa din naman. Ay, ano. Presyo ng krudo eh, bababa pataas eh. Parang spaghetti pababa. Spaghetti pababa, pataas, pataas, pababa, pababa. Di ba? <laughs> Ganun talaga ang buhay. Tayo mga Pilipino. Uy, may nakita naman ako dito magandang ano. Oh. Anong klaseng bulaklak ito? Pula. Eh, kala ko ba naman ni ano? Parang bulaklak ng ginseng. That's it for today, mga bay. Yun. Yan, last na lang yung kinulublig niya. At bukas ay taniman. Uy, dumami ito. Uy, naging anim eh. Ah, sinidi. Lima yan sa kanila. Yung pangpito yung asawa yan. Nagluluto tayo ng kanin at saka munggo nga may sardinas. Kainin nila yan. Yan. Diba? Ano lang. Wala kasi ano eh. Ang budget eh.
Tingnan mo naman ang langit ay talagang blue eh. Kala ko ulan kanina, maganda kanina. Yung pala eh. Ano eh. Yang 11:06 na. Umpisa alas 6:30. Hanggang 4 na oras na, hindi pa sila tapos kasi maano. Matigas daw. Yan, ready to planting na bukas, mga bay. Bubuhatin ko sana yan, so binubuhat yung mga kuliglig. Hindi, another sweldo na naman yan. Sipag eh. Ano? Nag-uumang na yung mga similya. Itong dahon, mga bay, maano to eh. Maasim ito eh. Pwede pang sigang ito, mga bay. Yan. Yan o. Maasim.